Hello everyone! Ayan for today's video guys. Katatapos ko lang mag-workout. Hiningal ako ng bongga. Ayan. Basang-basa. Sobrang basa ng katawan natin. Ganito talaga. Pag nag-workout ako, <laughs> sobrang napakabasa talaga ng pawis. Para akong naliligo. So, ayan guys. Yan ang, paka yan ang makikita nyo palagi. Ang routine ko before ako matulog. Nag-workout ako. So, ayan. Hiningal ako. <laughs> Bumukad yung flat nose ko. <laughs> O, diba? Bumukad yung pango nating ilong. <laughs> Pango na nga yan. O, hiningal pa. Mas lalo pang naging pango. <laughs> Yung mata ko, nang pumasok yung ano, pumasok yung pawis. Ayan guys. Pawis na pawis ang kinabuhi nyo. <laughs> So, ayan. Grabe. Thank you for watching guys.